Ayan, hello guys! Nagluto ako ng sinabawang isda dahil namiss kong humigop ng sinabawang isda. Ayan, dahil day off ko kahapon, bumili ako ng malunggay. Ayan, nagsabaw ako ng isda, isang pirasong isda. Hinati-hati ko siya. Ayan, silagyan ko ng kamatis, luya, sibuyas. Ayan. Pakuluan natin para makahigop tayo ng sabaw at masama ang aking pakiramdam. Ayan. Diba, makakahigop na naman tayo ng sinabawang isda sa malunggay. Dalawang kamatis na malaki ang nilagay ko dyan. Ayan. Papawin natin yung sabaw kasi para, diba, higop tayo ng maraming sabaw. Minsan lang tayo magsabaw. Ang mahal kaya ng malunggay sa Central. fifteen, fifteen dollars ang isang ano, isang tali. Ayan. Makakahigop tayo ng sabaw dahil tayo'y sinisipon. Dahil nag, yung ay panahon ay paiba-iba kaya masama yung pakiramdam. Kaya makakahigop tayo ng sabaw. Ayan. Thank you for watching, guys.